Pero hayaan nyo lang ako guys na manggulo muna ako sa inyo dahil meron lang akong isi-share. Ngayon, gagamitin ko ngayon guys ang bathtub dahil ito lang yung gamot ko pag ako'y nai-stress. So dito, nagre-relax ako, ah, nagpapahinga ako rito habang nagpapasounds ako. So ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ko siya bubuksan, paano ko siya pagaganahin, at lalagyan ko rin siya ng bubble bath. Okay? So, panoorin nyo to guys. Yan, lalagyan ko siya ng tubig. Tapos, pag medyo kalahati na siya, lalagyan ko na siya ng bubble bath. At ito yung aking ginagamit na bubble bath. Ayan. At ang ginagamit ko talaga is mainit na tubig. Ayan, mainit siya. Para hindi ako lalamigin. Hindi ko muna siya dadamihan ng bubble bath kasi minsan pag sobrang dami na, umaapaw yung bula niya. Mainit. At maya-maya, maliligo na rin ako. So, ayan guys, so, dumami na yung bula niya.
Yan, oh. At ito yung kanyang adjustan. Ito rin pampalakas. Pwedeng lakasan o pwedeng bagalan. Kaya, ayan, maliligo na rin ako guys. Okay, magre-relax, magre-relax muna ako. Kaya huwag kayong umalis dyan. Okay, para samahan niyo ako. Minsan ko lang gamitin to guys pag ako hindi tinamad. Kaya, see you later.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
Ayan, lumapad na yung ano. Nakaka-relax talaga siya guys kasi merong nagmamassage sa katawan mo. Sa mga legs mo, may nagmamassage kaya nakaka-relax siya. At sasamahan ko pag-inom ng aking wine. Ayan. Ito lang yung solusyon para matanggal yung ating stress. Basahin ko kaya itong bula. Nadamihan ko naglagay.
Ang sarap talaga ng feelings guys kapag nakarelax ka, tapos may nagmamassage sa katawan mo. Yan, marami kasi, <laughs> ano ba yun? May humihigop pa. Ay, ito pala humigop ng libag. Ito yung masarap ko. Libag talaga. So, ayan. Diba? Parang kapag stress ka, o kaya sobrang stress pala sa Y T. So, ito lang ang tamang paraan para makarelax. Diba? Ganun lang. Tapos minamassage yung likod mo, mga paa mo, hita mo. Ang sarap ng pakiramdam. Tapos, samahan na lang din ng wine. Ayan, meron akong wine dito. Nakaready na talaga yung wine. Para mamaya, tamang tulog na lang. Sarap ng pakiramdam. So, yun lang guys. Yun lang yung mai-share ko sa inyo itong araw na to. At sana nag-enjoy kayo at natuwa kayo sa share ko. At siya nga pala guys, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, huwag niyong kalimutan pindutin yung subscribe and like and share on Facebook. At saka, huwag niyong kalimutan pindutin yung bell para magiging updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Okay?
Maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga supporters ko na laging nandyan sa live streaming ko. Thank you, thank you sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin. At sana nandyan kayo lagi at nandito lang din ako para sa inyo pag need nyo rin ang support ko. Hindi man ako perfect ng pagkatao, pero ibibigay ko sa inyo at isusupport ko sa inyo yung abot ng aking makakaya. Okay? Yun lang ang tanging paraan na makapagsukli ako sa inyo. Thank you guys. Sana nag-enjoy kayo sa video ko na to. Okay? Thanks for watching guys. Mabuhay!